Alam mo, hindi naman mangyayari ang lahat ng nakawan at korupsyon kung pinili mong iluklok yung mga tamang tao na kahit hindi sikat o hindi ka kayang bigyan ng 500 nung araw ng kampanya, basta bibigyan mo ng pagkakataong magsilbi sa nanlilimahid na pader ng gobyerno at hindi mag-a-appoint ng dorobo at kayang pumulbo sa mga kontraktor at buitre na nagkukutsabahan sa pondo ng tao. Hindi naman mangyayari ang lahat ng ito kung binalanse mo ang pagpili. Hindi yung bumoto ka ng isang buong partido dahil lang gusto mong asarin yung kalaban nilang grupo. At kahit sabihin mong pare-parehas lang silang lahat kaya nag-ini, mini, mini mo ka na lang sa balota mo, ikaw pa rin sana ang nagdikta ng resulta na sana'y matuwid at kahit papano ay may prinsipyo. Hindi mangyayari ang lahat ng ito kung marunong ka lang bumoto. So sino ang may kasalanan sa lahat ng ito? Well, ikaw mismo.